Paghahanda naman sa National Science and Technology Week 2023, ang ating pag-usapan with DOST USEC Sancho Maborang. USEC, good morning.
Sir Aljo, magandang umaga sa iyo at sa iyong mga taga-subaybay.
Opo, ano po ginagawa paghahanda po ng DOST dito po sa nalalapit na National Science and Technology Week?
Well, unang-una po, salamat sa pagbibigay ng pagkakataon upang ma-inform natin ng public. Ngayon pong November ay 25 to 20, 24 to 26 ay magkakaroon po tayo ng National Science and Technology Week. At Sir Aljo, ang malaking pagkakaiba po nito ngayon sa direktiba na rin ng ating butihing kalihim, Secretary Renato Uson Jr. Ito po ngayon ay pag-hop tayo from one region to another. Yung dati po kasing NSTW ay dito lamang po sa Manila. Subalit ngayon po ay gaganapin po natin ito sa Iloilo City. Ano po ba ang makikita nila dito sa ating selebrasyon ng NSTW? Una-una po ay yung mga teknolohiya na na-develop po ng Department of Science and Technology. Ganun na rin po yung mga teknolohiya na na-develop po ng ating different stakeholders, yung ating Research and Development Institutes, pati na rin po yung ating mga councils. Bukod po riyan ay magkakaroon po tayo ng dalawang major activities and exhibitions. Una po dito, yung mga technologies po natin doon sa yarn, fiber, and clothing. Ano, na pangungunahan po ito ng Philippine Textile Research Institute. At magkakaroon din po ng display yung ating po naman mga nagawa dito naman po sa may kinalaman sa maritime transport. Sir Aljo, ipapakita natin dito yung mga na-develop natin na mga sasakyan pandagat. At tayo ay natutuwa dahil first time po natin ito ipapakita at gaganapin pong lahat ito sa Iloilo City. Bukod po riyan ay yung ating pong mga forum, yung ating pong mga technology pitching, yung ating pong mga seminar ay gagawin din po sa Iloilo.
Okay. May tanong po si Rod Lagusad, reporter, correspondent ng PTV. USEC, anong nakikita natin sa future o hinaharap ng research and development sa bansa pagdating sa mga innovations na kasama dito?
Masalamat po sa katanungan. Actually, napakarami pong ginagawa ngayon ang DOST. Sa katunayan, Sir Aljo, ako ay galing sa Marawi State University sa Iligan City at nakita ko po na napakadami ng mga ginagawa nating researchers na magaganda. Isa nga po dito, yung akin nakita, babanggitin ko lang po, ay yung simple pong substitute natin sa rugby. Meron pong dinidevelop no, na adhesive material na eventually po ay pwedeng ipalit sa rugby. Alam naman po natin na pagkaminsan ang paggamit po ng rugby at mga ng ganitong adhesive ay sinasamantala at minsan ay sinisinghot at nakaka-contribute po do sa addiction. Subalit ito po ang dinidevelop ng team ng MSU IIT ay napakaganda at eventually baka maaari pong itong pumalit sa rugby. Ganon din po yung ating Bamboo Research R&D Center na napakarami din pong ginagawang researches on engineered bamboo. At sa katunayan po ay tayo ay nakikipag-ugnayan sa iba't ibang sektor dito po sa Mindanao upang eventually po ang ating mga technologies on engineered bamboo can be used to substitute po yung mga construction materials na ginagamit po natin ngayon. I learned and it was mentioned by the different stakeholders na about 80% po ng aking pangangailangan sa wood-based products na ginagamit sa construction ay imported. So ito po yung ating tinatalakay ngayon at ongoing po sa Mindanao yung mga pagko-conduct ng research and development of this area. Marami pa po, Sir Aljo, but hindi ko po kayang banggitin at baka mawala po, <laughs> maubusan po tayo ng oras.
Opo. Okay, may follow-up question si Rod Lagusad. Sa pamamagitan ng ganitong platform, kumusta ang paghikayat lalo na sa mga kabataan na pumasok at magkaroon ng career sa science?
Salamat po ulit sa tanong at kami naman po ay tuloy-tuloy yung ating pong paghikayat para sa ating mga kabataan na kunin yung bang landas para po sa science, technology, innovation, engineering and mathematics courses o yung STEM courses. Sa katunayan po, babanggitin ko lang, just recently, we have been able to provide yung isa pong eskwelahan dito po sa Tuguegarao City, dito po sa Cagayan, ito pong Tuguegarao City Science High School, ng mga equipment upang sa ganun po ay mas maengganyo natin yung ating kabataan na tahakin po ang Sensya, teknolohiya at inobasyon. Alam niyo, Sir Aljo, ang napapansin namin ay medyo kailangan talaga magkaroon ba ng mga inobasyon at makabagong pamamaraan upang mahikayat natin yung ating mga estudyante. Kailangan nga ay ang perception ay napakahirap talaga nito mga kurso ito. Subalit yung may mga sisimulan sa ibang eskwelahan, ganun na rin po dito sa parte ng Pangasinan, at yung iba po ay gagawin natin ito. Bukod po riyan ay meron po tayong tinatawag na Science Centrum at mga planetarium na ating pong i-establish at na-identify na po dito sa administration ng ating kalihim Secretary Solidum na ito po ay palalakasin natin at dadagdagan pa sa mga iba't ibang rehiyon po natin. So, naniniwala din po kami, Sir Aljo, na sa ganito pong pamamaraan ay mas lalo pa po nating mahikayat ang ating mga kabataan mula elementary, high school hanggang college na tumugon po at tutukan yung landas ng science, technology, engineering, and mathematics.
May follow-up question pa rin si Rod sa mga innovation na maipipresenta dito maging sa mga idinaos na Regional Science and Tech Week o Technology Week. Kumusta ang proseso para ma-commercialize ang mga ito at mapakinabangan ng marami o mailapit sa mga mambabatas, mga LGU, o na maaari makakatulong sa mga komunidad? Opo.
Well, napakaganda po ng tanong at salamat po dito. Alam niyo po, nung umupo ang ating butihing kalihim, si Secretary Solidum, ay ito po talaga yung ating kanyang inihabilan sa atin. Na ibig sabihin po ay dapat yung research and development ay mai-pilot, dapat po ito ay eventually ma-mainstream at ma-commercialize. So ano po ang ating ginagawa? Sa katunayan po ngayon, mahigpit po na po tayo sa pag-evaluate ng mga R&D proposal at tinitignan po natin dito na dapat po ay eventually ma-commercialize itong mga technologies na ito. In fact, yung sinasabi niyo po, Sir Aljo, na dapat itong gamitin ng LGU, ay kasama po ito doon sa ating malaking programa, yung Smart and Sustainable Communities, na kung saan ay tinitignan po namin ito na catch-all programs ng Department of Science and Technology. At ang gagawin po natin dito ay gagawin nating community laboratory or city laboratory itong mga LGUs na ito upang sa ganun po ay maipakita natin yung mga teknolohiya magamit at ito po ay mabigyan ng pagkakataon na makatulong sa mga problema ng LGU. Sa katunayan po ay nanggaling din po tayo sa Cauayan City, Isabela, nanggaling din po tayo sa Iligan City, at tayo po ay naglilibot ngayon upang i-promote itong mga technologies na ito. At naniniwala nga po kami Na tama po kayo na hindi lamang dapat po ito ay matigil o mahinto sa research and development at bagkus po ay makatulong sa ating mga Pilipino. Ito po ngayon ang isang direksyon ng ating butihing Secretary Solidum.
Maraming salamat po, DOST Undersecretary Sancho Mabborang.
Thank you po, Sir Aljo. Mabuhay po kayo.